Ang twister machine na ito ay napakasimple, ngunit malaki ang benepisyo nito sa ating gagawing pag-ehersisyo para sa ating bawat kasukasuan. May nabibili na po nito sa online o kaya ay magpagawa kayo. Napakasimple lang itong gawin. Ito ay may bearing. Kailangan matibay ang bearing upang sa ganon ay maganda ang ikot nito. Pagmasdan niyo po mabuti ang aking gagawin. Hindi talaga maiwasan na kailangan nyo ring magpagawa ng handle na kagaya ng inyong nakikita na nasa akin. Habang aking gagawin ito, kailangan talaga ay mahigpit din ang paghawak ninyo sa handle. Ayan, uunahin po natin ang tungkol sa masakit nating balakang. Kailangan talaga ay nakadiretso lang ang ating balikat at kinokontrol ito ng ating mga kamay sa paghawak. Kaya kailangan po talaga meron tayong hinahawakan. Ayan, ganito lang po ang inyong gagawin. Kailangan ay diretso lang ang inyong shoulder. Hawak naman po tayo sa itaas. Ayan, kagaya na inyong nakikita, meron din tayong hawakan sa itaas para naman sa ating balikat kapag masakit. Ayan, ganyan lang kasimple ang inyong gagawin kapag masakit ang inyong balikat. Yan, tuloy-tuloy lang ang pag-ikot. Ngayon, sa ibaba naman, ayan, kagaya na inyong nakikita, magkaroon kayo nito, napakasimple lang po ito gawin. Umorder kayo sa online o kaya magpagawa kayo mismo sa gumagawa nito. Okay po. Thank you po. Please like, share, and subscribe.